So dahil malaki ang diferensya ng corner na to ay ginamitan ito ng laser pagkatapos pinitikan. At dahil sobrang lalim nito ay kailangan natin itong tiktikin para pag nag-apply tayo ng skim coat dito ay didikit siya at kakapit. At pagkatapos dun ay gagamitan natin ng walis at lagyan natin ng konting tubig para maalis yung kanyang mga sobra-sobrang nasilsil natin kanina. Kasama na dyan pati alikabok. At make sure talaga na wala siyang skim powder para one hundred percent nadidikit talaga ang ating i-apply na skim coat. Ayan na, tapos na. At syempre, sisilip muna tayo sa view sa labas. Ganda ng view dito. And now ay maghahalo na tayo ng skim coat. Syempre, kung gaano kalaki yung mamasilya natin ay, ay dapat matansya natin kung gaano kadami ang ihalo natin para walang masayang na materyales. At syempre, dahil makapal yung ating mamasilyan ay dapat hindi siya malabnaw. Dapat ay malapot para hindi siya iiyak at para mabilis siya matuyo. At ito na, isasalpak na natin to doon sa tiniltil natin kanina. Marami ding nagsasabi na most effective na tong ginagawa natin kasi kung skim coat yung ating imamasilya ay skim coat din daw dapat yung ating gagawing spike. At ito na pinakahihintay nyo. Gagawa na tayo ng spike tulad niyan na nihiwa-hiwa natin yan at depende din kung anong diskarte nyo para gumawa ng spike para kumapit talaga ang skim coat na ating imamasilya dyan pagkatapos. Ito po ay optional ha. Mas maraming spike, mas titibay at kakapit talaga ang skim coat. After one day na pinapatuyo natin yung ginawa nating spike, imamasilya na natin to ng skim coat. At dapat yung skim coat ay, ay malapot din para mabilis matuyo, para makasigunda din tayo ng pangalawang patong. Naka-fast forward na po yan kasi mahaba kasi ang video na yan. Kasi nga mahirap ang proseso niyan kasi kung hanggang saan yung, yung pitik ay dapat dun lang yung mamasilyan mo para makuha pa rin yung straightness niya. Hanggang dito na lang po mga master. Make sure to follow at chop tagabar pa.